Hello mga ka Welcome sa anong mga vlogs karoon. Okay mga ka-Zizi, nadami ano, naday sa, naday mga kuwan sa gym. Kaya giinan ko sa kong kako teacher nga mga adto may sa gym. So wala akong na-inform mga ka kaya... Let me see na lang. <laughs> Enjoy na karon dere kaya na isipan no. ko na i-vlog kasi oh, kay wala ko ng mga kadisi. No. <laughs> let me see. No no mga no no. Kasi, na adre karon. Na mi ambulansya mga kadisi. Wala <laughs> ka nagtaka o nagtataka ako ganyan <laughs> mga kazisi. kay Sisi kay wala ko kabalo kay bigla na lang na nag-abot ng ambulance What? ambulance kay... What the fuck? Ano ambulance dere kuan ano siya ga. Pure. Sa government ambulance bilang sa among school. Kaya let me see mga kasisi buntay na karon. Okay, mga kasisi, karon ang nahitabo. Mo ni karon ang kasisi mga kagtagan mga kaalaba, kaalaman, eh, kaalaman sa ano sa sunog. Okay, so maodi ay nga nagpa-emergency. Ano sila kay makakaragdagan karagdagan din sa sunog. So, magsugod na sila. Na, na kung mga no, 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 no. no. Karag karagdagan sa sasano. Sa mga gina-inform nila ang mga bata kung paano i-handle ang sunog. Kay Dreaming Good sa Thailand, mga kapatid. Dreaming Good sa Thailand is init ka lang ka. mga kasisi so wala na start na siya kasisi siguro tunga tumat tunga na ko yun mga um, um, about sa sunog mga kasisi so amo na siya guys nice. nagsugod -so na sila so habang ako nagbablog kaya yan ang mga estudyante na ako mga kasisi so may mga ano ba kindergarten sa na elementary and high school mga kasisi mm, ano yung mga ano ba wala na ako kabalo kung anong gi-appeal pa ni sila actually tanan man daw kung paano i-handle ang sunog pag may magsunog sa ito building or balay mga kasisi ako kasi mga kasisi ako ang balay akong gi-off ang planka kani kasisi kanil mataan siya sobrang siya kasipat actually guwapo siya pero pag abot sa klase, mga as, ma, si, uh, active na siya. May siya mag-pronounce of English, mga ko Kwapo ka siya. Okay, so mga kasi, mga kasisi, na kumakirati, mga kasisi. Sinini sa iya, ipang pulaan na ni sila. Ayan, siya, mga kasisi. Ano, siya doon po si Gidoon na siya sa isa katay, sa ano. So, mga mga nyo teacher. Okay, so mga nga teacher, nga, ma na ako, mga kasisi. <laughs> mo sila okay so, karon okay okay pa na sila tatao na sila guys wala na pero ang kindergarten ako mga gazisi wala na ay gapaning hawak na nag istorya na sa kuha kung unsa na itong naadid to Kina explain niya but tay nga pag explain with action pa siya gapo nga bata nga mga kasisi kalingawan lang ako siya kumot mga kasisi So, very active na siya, Kasisi. Okay, that's it. Okay, mga Kasisi, thank you for watching sa ako ang vlog karon.